Kami yung lighter yun, baka kailanganin pa. <laughs> Hello po, magandang hapon po sa inyo mga kaibigan, mga kaibigang OFW at mga hindi rin OFW na nandito sa Pilipinas. So ngayon po, meron po kasi akong in-laws na dumating galing California na bumili rin ng lote doon sa Calibato at matikman ang luto natin. So isa po ito sa ipiprepare ko na patitikim ko sa kanila ang ating barbecue na noon pa meron na po ako naka-upload nito, kaya lang yung iba na baka hindi, lalo po ngayon dami kasi nagbi-video, hindi makita yung ating mga recipe ko nito nung araw pa. Unang-una kong ginawa. I-share ko po sa inyo ang sikreto na masarap sa barbecue na talagang amoy pa lang, eh talagang ulam na. At saka isa pa, pwede pulutan at hahanap-hanapin talaga nila yung lasa. So ito po, i-close up ko sa inyo. 2 kilo po ito, nakasim, yung pong malambot. So siguro magdadagdag pa ako ng belly kasi yung iba gusto may taba-taba. Bibigyan ko rin yung iba. <laughs> So pakita ko sa inyo yung mga ingredients na ating gagamitin. So eto na po yung kasim, 2 kilo po yan, i-slice ko na siya. So eto po yung ating gagamiting ingredients. So unang-una po yung pineapple juice, yan po ang ating sikreto. Tapos may toyo po tayong ilalagay at saka banana ketchup. Sa 2 kilos po kasi ito yung sugar. Brown sugar po ang ating gagamitin dahil iba po ang dating ng lasa niyan at saka yung amoy niya habang niluluto natin. So ito po, nag-grind na ako ng bagong paminta. Ito siya. Ayun, nalagyan na patakan pati yung aking kalamansi. Ayan, kalamansi pinakita ko sa inyo. Mga 6 na pirasong katamtaman laking kalamansi lang. Tapos ito pong bawang, 3 piraso po iyan. 3 buo, hindi piraso, 3 buo. The more marami pong bawang, maraming paminta, masarap po. Maglalagay din po tayo ng asin. So ayan po yung bagong crack na paminta. Ayan. So maglalagay din po tayo ng oil. Ayan. So ipimix ko na, pakita ko na sa inyo, ipiprepare natin. Pwede na natin itong i-stock sa ref para pag iihawin na lang natin sa kalibato. So ayan, nilapit ko na po siya sa inyo. At dahil ito po, unahin natin yung sugar. 2 cups po ito kasi sa 1 kilo, 1 cup po. Ayan. Brown sugar po ha, para masarap. So ito po, sunod natin yung bawang. Ayan.
Sunod na rin natin yung lemon na kalamansi. Pwede pong lemon kung walang kalamansi. Ayan, piniga ko kaya ano. Malinis po ang kamay ko kasi yung buto. Ayan, okay lang. So, paminta po, isang kutsarang ano po ito, kasi bagong grind siya, kaya matapang siya. Kaya gusto ko po yung bagong, yung buo na ako na mag-grind kasi malasang malasa at saka mabango. So, ang asin po, ito, isang kutsara at kalahati lang. Kasi maglalagay tayo ng toyo. Ito, bagong bukas ng toyo. Ito, 1/2 cup po. Sa 2 kilo po yan, ha. Ayan, ako po, ito ginawa na po namin negosyo ito nung araw bago ako nag-abroad sa Oman. Sus, napakabili po, napakabango. Kahit po sa manok, sa atay, o kahit ano, sa timpla nyo. Tapos ito po kasi may konti pa ang leftover, ilalagay na natin una yan. Namuo siya kasi nilagay ko sa ref, sabi ni Mark, pag banana, hindi dapat nilalagay sa ref. Ayan. Ayan. Ito rin po pinagbabara natin, gagawin natin pang habang iniihaw po, pang ano natin, pang dip sa sauce niya, ay sa meat niya, ipapahid natin na gano'n. Pwede kayong gumamit ng brush na bago pa, or pwede kayong gumamit ng mag-improvise. Kaya ako nag-improvise po dahon ng saging. Pineapple juice, ito po ang pinakasikreto na napakasarap. Marami na pong nagaya nito. Ginawa na nilang negosyo, nagkukwento sa akin. Yung iba talaga yumayaman na dito dahil hindi malaman na iba sikreto. Kasi yung bango ng pineapple at saka brown sugar, naglaban. Eh siya pong napakasarap. Kaya yung nagnegosyo nito, patok na patok siya. Yung iba walang kaalam-alam na pineapple juice lang ang sikreto niya. So, ayan, mabigat. Sa 1 kilo po, 1 cup. So, 2 kilo po ito, kaya 2 cups ang ilalagay natin. Tapos ito po, halimbawa may sobra kayo nito, pwede nyong inumin. Kung nanghihinayang naman kayo at gusto nyong gawin uli pang timpla, i-freezer nyo na lang po. So, ngayon, imimix natin siya. Lagay ko pa rin ito. Kailangan masundot ito.
Nung ginagawa ko po ito sa Oman, kasi nag-aral si Lester doon, nadala ko siya doon. Pagka meron silang get-together ng mga ka-schoolmate niya, gagawa ko to. Meron siyang kaklase na tinitikman yung sauce nito. Yung paggawa ko nito. Ganito pa lang daw, ang sarap na. Pati doon sa tosino, yung paggawa ko tosino, tinitikman niyang ganyan. Ang sarap, sabi niya. <laughs> So, ayan po, oh, kaganda. So, ito po, nakaready na. Dito ko na siya ilalagay sa ref. Kahit po ito tumagal ng ilang buwan. Basta na-marinate nyo ng 24 hours sa ref, pwede nyo na po siyang i-freezer. Kung magluluto kayo ng tamang sa inyo lang, i-repack nyo po yung tamang gusto nyong iluto para hindi na kayo timpla ng timpla. Sa negosyo naman po ito, siguradong papatok kayo. Kahit sa chicken po ito, gusto ko nga mag-ano rin ng chicken wings. The best po ito, tsaka sa legs. Baka chicken wings na nga i-add ko para baka merong ayaw ng pork. Kasi maraming guests yung aking in-laws. 6 yata, 3 raw yung aking followers doon na gustong-gusto matikman yung luto natin. So ito yung ating ipagmamalaki. Sabi ko, kung ano yung gusto nilang iluto ko, i-request nila at lulutuin ko doon mismo sa Kalibato. Ayan. Ito po, ilalagay ko siya sa isang Tupperware. Tapos ipi-freezer ko kasi meron naman po ako mga pineapple juice dyan yung para sa kung meron kang high blood, ganun. Sumasakit ang ulo mo. Ito po, oh, ayan, oh, kaganda. Ayan. Dadagdagan ko ito bukas ng chicken wings. Kasi masarap din po ito sa chicken wings. Kakamayin ko na po kasi malinis na may kamay ko. Siyempre, ako gumawa, ako kakain, o yung mga guests namin nakakain. Hindi tayo mapapahiya. So, ito po, yan. Dadagdagan ko po ito ng chicken wings. Kaya pagka inihaw po natin ito, makikita nyo may chicken wings akong idadagdag. Ayan. Baka kasi po hindi ni kumakain ng baboy dahil mga senior na iba, chicken naman. <laughs> Ayan po. Ang bango. Diyos, may nangangalingasaw ang amoy. So ngayon po, ito po kasi para, ang gagawin po kasi natin pang dip nito habang iniihaw, ito rin po mismo. So lalagyan na po natin siya ng oil. Ayan. Ayan. Oh, kaganda ang bango.
Gusto ko sa barbecue, may taba-taba. <laughs> Walang katakot-takot. Kalaban ni Batman. So ito po, lalagyan natin pa yan ng 1 kilo. Ayan, medyo pagka nararamdaman niyo yung meat niya, yung kumakapal na tumitigas, ibig sabihin nun, sakto po sa sugar yun, tama lang. Kung ayaw niyo naman po ng matamis, nasa inyo po yun, magbawas kayo. Pero subukan niyo muna magtimpla ng isang kilo at isang tasang brown sugar. Kung hindi niyo magustuhan at matamis, i-reduce niyo na lang po ang tamis niya. Gawin niyo 3/4. Ayan. Ay, pagkabango. Ayan. Sa bawang pa lang po talaga, kailangan sagana sa bawang para sumarap. At ito po ang sikreto sinasabi ko sa inyo. Basta sa 1 kilo, 1 cup lang po. Sapat na po iyon. Napakabango na niyan. Ayan, oh. Oh, ang bango. Grabe. Ayan. Pati yung kalamansi, naaamoy ko yung kalamansi, lumalaban din siya. Nakikipag-ano siya, agawan sa lasa, sa amoy. Oh, ayan na po, i-cover na po natin to. At pag nag-ihaw na po tayo sa kalibato, baka mag-testing din po ako, patitikman ko sa mga taong gumagawa sa akin. Pero dadagdagan ko po ito. Baka mabitin yung mga guest natin taga California. I-vlog po natin yan. Si-shout out po namin yung mga kaibigan nila na nasa California. So, ito po. Ko-cover ko na at ilalagay ko na sa ref. Bukas dadagdagan ko ito. Pag 24 hours na, ipipreser ko na siya. Para kumapit lang. Dapat malalim. Mababaw pa rin. Ampaw si uling.
Ano yung ampaw?
Yung madaling maubos.
Madaling maubos. Ah, buti pala maraming nadala.
Ano siya? Pagmamadali ko pati brush, kalimutan ko.
Ganda ng stick mo, may design pa ha.
<laughs> Pag may nakita ko kasi super na ito. Oh, ito, ganda to ah. Hindi maabot ng apoy. Hindi siya masusunog kaagad.
Ito na po yung aking in-laws na balikbayan, yung aking followers na <laughs> nag-meet and greet. So, ito na po yung minarinate ko sa bahay. Mag-iihaw-ihaw na po kami. Naiwan ko po yung ano, yung, di ba nakwento ko, may pakpak din. Tamang-tama pala, hindi kumakain ng baboy itong si kapatid. O, nag-add naman kami ngayon ng bagong chicken. So, eto po. Magsalita ka naman. Oh.
Hello, good evening. Number one, ano?
Ano yan? Ano
Fan.
Kasi nung nagawa na ako sa bahay, tinuhog-tuhog ko na, marinate ko na.
ginagawa niyo? Oo.
Ito surprise ko nga sa'yo. Di ba sabi nito, gusto ko matikman ang luto ng prinsesa. Gusto ko siya makita ng personal. Ito na, oh, lola-lola na ano.
Yeah. Oh, yeah. Ay naku, ang sarap naman yung ginagawa mo.
Ayan na. Nag-additional tayo nito, si kapatid nating isa eh, hindi pala nakain ng baboy.
Uh-huh.
Ikinuwento ko pa naman, talagang ano, nagdagdag ako ng pakpak. Sa dami naman sabi, hindi ko na lang dali.
Oo, oo.
Eh, magpahabol na lang, madali naman.
Yeah, ito na yung binubuksan mo. Ano yan?
Tapos, ayun po, eto na sila, mga kasama.
Ayan, dito, dito, dito. Yeah. Ang sarap na amoy.
Sila balikbayan. Oh.
Halika, tayo.
Gusto raw mamit ng personal, bibili rin nyo ata dito yan, oh. Bibili rin, ano.
Uh-huh, ano, where is ano?
Nag-iisip-isip na, ah. Nag-iisip-isip na. Ba't umalis?
Where's Norm?
Introduce kita. Ano?
Yeah.
Eh, kung sino po gustong bumili, eto po, nakabili na dito sa aming ano, saluhin mo ako.
Ay, ano yan? Subdivision.
<laughs>
Sa ating Don Joaquin Lakeside
Where is Norman?
O
Don Joaquin.
Village.
yun, ayun. So, eto na po yung minarinate ko.
Eh, is in bed.
Mamaya matitikman niya.
Oh, yum.
Natin lahat. So, continue po mamaya.
Yeah.
Itutuloy ko muna to.
Yeah.
Mag-shout out. Pakilala muna kayo.
Ah, ay ko.
Oh.
Hi, I'm Dora Zucker from Reno, Nevada.
<laughs> Shout out niyo sa yung mga friend niyo sa... Yun.
And
Ay! <laughs> Good evening, good morning, good afternoon around the world. Ito yata nakakahiya.
Uy.
I'm Nelly Sanchez
from Daly City.
Flaviano. I'm from Daly City, California.
And I am Toots the Phone, the
Napapanood mo ako?
Yes,
Napapanood?
sister-in-law of Esther.
yes.
Hello po. Kwento mo nga paano ako napapanood. Tuwan-tuwa raw siya doon sa eating portion. Pareho nyo.
Oo, yeah, like, oo, like, doon ko na-pick up yung, nung nag-aano siya, every time siya nagtitimpla or kumakain, sinasabi niya, "Naku, mapapasarap na naman yung kain ko.
Yung bahala na si Batman. Kalaban.
Ay, bahala na si Batman."
Bahala si Batman.
Ah, nanana ba?
Yeah, ang sarap-sarap niya kumain.
Ngayon matitikman mo na.
Oo, ngayon talagang personal na namin matitikman.
In person. Wala tayong pampasarap. Ang pampasarap dito, eh, di ba sabi sa pagluluto, it's passion yan. Love, nanggagaling yan sa puso.
Yeah, that's right. Yeah, right, right.
Sinabi mo kung nasan tayo? San Pablo?
Nasa Don Joaquin Lakeside Village.
Oh, eto, ba't umaalis eh? Baka gusto niyo po kamo,
Yeah.
Sa ngayon ay nandito po tayo sa part ng amenities ng ating Don Joaquin Lakeside Village.
eto. Malapit na yung swimming pool.
Makikita niyo po sa background, although medyo madilim, yan po yung ating Calibato Lake, part po ng Rizal, Laguna.
Ganda.
At dito po sa baba, nandito po ang ating clubhouse pavilion, ang ating swimming pool, may coffee shop po tayo at meron po tayong 3 air-conditioned rooms sa gustong mag-stay po dito for 1 night or 2 nights or 3 days or on a permanent basis is going to be
Alright.
Mhm.
possible kung may lote na po kayo sa itaas.
Yes.
Correct.
Tulad po ni Tita Toots, Tita
Yeah.
Magpapatayo na siya.
Esther.
Right.
Ikaw din.
O sige, bye. Ito si
Well,
Meron pa bakante, no?
Rodora, ano na siya?
thinking.
Meron pa po.
Thinking. O, bye na kayo.
Siya at saka si ano, si Norma Prospect.
Norma. Where is Norma?
Expected buyer.
Yeah, oo.
Ayan, patalabin muna natin ito kasi ito yung
Mga prospect na.
Prospect.
Yeah.
pinagbabaran nito, saka natin ilalagay.
Yes.
Oh,
Para may lasa na.
Ah, okay.
Oo.
Kasi pag nilagay natin,
ano to?
Yung pinaka
What is this one?
naglagay ako ng oil para pag ano, ipapahid.
Oh, this
Nakalimutan ko naman si brush. Ah,
ano,
Oh, ay,
mag-i-improvise tayo.
may ano to, may brush dito sa loob.
ano to?
Na, andyan ba?
Ang alin?
May nakita akong brush.
Nakalimutan ko kako. Ah, ayun.
So this is the
Oh.
Oo, oo.
sauce.
So, syempre, mantika.
Oh, okay. Oh, I see.
Naglagay ako mantika.
Oh, para,
Inilagay ko sa rep.
Okay.
oo.
Ayan siya.
So, yan pork. Tapos ito, yung
Ah, oo.
Yun.
chicken.
Chicken, yeah,
Aba,
Oo.
chicken.
naihabol kay ano,
Kay
Yan.
kay
Clea.
Oo, nagsisinga ako.
Clea.
Tinanggal ko yung chicken na wings.
Talaga. Yeah.
Naka tuhod siya.
Eh, madali naman ang sa isip ko kung sakali.
Oo.
Eh, ang daming manok dyan sa tabi-tabi.
Ang sarap na amoy. Para tayong nasa amoy pa lang, masarap na.
Amoy pa lang, ha. Matitikman mo na yung luto na nga.
Yeah, oo. Oo, alam ko na yung expression mo.
Manyaman. Ah, maimas. Ano
Ay,
Yeah.
pa ba?
naimas.
O, saan na siya?
Ah, masiram.
Si ano?
Bicol yun, Bicol.
Yeah.
Manamit.
Namit, yun, namit.
Oo.
Manamit.
Tandaan talaga. Tama lang yan, ganyan, oo.
Iihaw mo.
Oo, yan.
Iihaw mo muna siya and then you put the ano. Pero yan na marinate na yan.
Oo. Okay na, oo.
Oh.
Ito nga yung pinagmarinatan.
Oh, tapos i-ano
Ngayon, kaya,
Mm.
na lang siya.
para hindi ka ako tumabang, kasi tatabang na yan, nag-mix muna ako ng may lasa na bago natin ilubog dyan.
Anong,
Kasi may ketchup yan eh.
Okay.
I see.
Oh, kaya masarap yung amoy.
Ketchup yan.
Yeah.
Doon sa ano mo.
At saka, ang secret ko dyan, alam ko ano, naka-vlog yan, pineapple juice.
Ano?
Ang dami na yumaman na nag-barbecue doon sa amin.
Oh, yeah.
Ganyan ang timpla.
Oh, okay.
Yeah.
Oh,
Yeah,
So,
sekreto.
secret.
pineapple juice, tsaka maraming garlic.
Pero hindi na siya ngayon secret.
Tinuro ko na eh.
Ah, tinuro mo na.
Oo.
Alam mo, nanonood din ako ng vlog mo. The last one, yung dito. Yung nasa dampa yata sila.
Oh.
Ah!
Yeah. Pero, yeah, it's a while na.
Kami.
Dampa, saang dampa?
At saka yung sabi mo na marami pang ano, kung gusto niyo bumili, marami pang
Bakante.
Baka yung nandyan sa ano?
bakante.
Oo, doon pa rin. Umakyat tayo doon.
Ah,
Kami, oo.
Ang sarap na amoy, no?
Mm.
Ngayon, ibubuhos na natin to. Talab na yun, oo.
doon sa ano, chicken.
Talab na yun, oo.
Yung oil kasi, mapupunta dun eh. Bagay, oily na yan.
Ni-edit ni LF.
Oo.
Ah.
Ayan.
Sarap.
Pineapple yan, tsaka ano,
So, pineapple,
Pineapple and ketchup.
ketchup.
ketchup, at saka soy sauce.
Oo. Oo.
Ha? Yung amoy, no?
Nakakagutom.
Mm.
May 7 Up pa yan, hindi na?
Ah, ibang timpla ng 7 Up, oo.
Wala na yan. Oh, I see. Okay.
Nung kami ni Toots, eh, nagtitinda nito noon, tinutulungan niya ako, 7 Up pa.
Oo. 7 Up. Ngayon pa, mas
Oh.
Eh, na-upgrade na.
Oo.
Pineapple na.
Yeah, mas masarap.
Yun ang the best.
Yeah.
Maraming version ng barbecue eh.
Uh-huh.
Yeah.
Dalawa po.
Norma.
Babae lalaki.
Ay, Judy.
Pareho pong lalaki.
Juby.
Yung pong aking panganay ay magte-31.
Esther, hindi na tinututo.
So,
Sarap.
Yung, yeah.
doon po.
Bango, ano?
Kasi ikaw parang,
Gawa ng ano yan, yung pineapple.
May tao doon. Amerika.
Hindi, nasa Cainta pa ako.
Oh, I
Oo.
Nasa...
see.
Naghihintay pa siya ng lakad nila noon.
Oo. Yeah.
Pinupuntahan niya ako doon. Ayan. Marunong na marunong. Tamo, oh.
Kaya pala siya masarap magluto.
Na-training sa akin yan. <laughs> So, na-training. Di masarap talaga magluto yan.
Yeah. Yeah.
Nagkarinderya din siya sa kanila eh.
Yeah.
Masarap talaga rin magluto.
Ganyan sabi nila 'pag dito yung dalawa, prospect na niya, magkakapitbahay sila pati itong anak mo, hindi pagkakain, asahan nila siya na lang ang magluluto. Ah, sabi niya pupunta balik 'pag nandito kayo pupunta naman ako ng Amerika, sabing ganyan.
Oo. Ah, doon kayo siya mag-i-stay sa Amerika.
Hindi, eh, kasi gagawin nila akong kainan. Sa akin na kusina.
Oo. Ah! <laughs> Okay.
Yeah. Yun ang kanilang kusina, extended ano, extended kitchen.
Yung bahay niyo, kitchen. <laughs> Oo. Oo. Kani yung lighter yun, baka kailanganin pa.
Ano yun? Office tayo.
ano yun, te? Ewan ko ba? Ano tayo? Firework? Parang yung ano lang, yung
Hindi, tara.
Oh. Sa tikiman portion.
Ang ganda ng bopis mo, ah.
<laughs> Ay.
Parang bopis ng Kapampangan.
<laughs> Bakit? Ano ba yung kapapangan?
Ang mother ko, ganyan nagluluto din
So we are here at San Joaquin Lakeside Village
ng ano. Ayan, gata.
Ayan.
in
Ito na.
Oh, kain na, kain na, kain na.
Ikaw yung ano, tikman mo
And we have coffee.
I don't
Lakeside Village.
to para sasabihin mo, eto.
Don Joaquin Lakeside
O sige.
Ito
Village.
Ano, paano ba natin sasabihin?
yung
Ito ate chicken.
hinihiling ko matikman ko yung ano.
I know.
Ito ate chicken.
Isa sa mga ano,
Oo. Inaalagaan ko siya pahit nung ano kasi nga hindi na marinate masyado, di ba? Hindi na on. Mabilisan.
meron kaming coffee. Ang bango ah.
Kaya hindi siya maano kaagad.
Sabi ni Esther, manyaman.
Esther.
Manyaman, Kenny.
Sarap.
Manyaman ko yun.
Oh, ha? Oo, baka gusto mo magsalo sa atin.
That must be the Ah, ito maganda Clea, oh.
Yung aming mga pagkain.
Masarap.
Pagka na, ano, kabibiling ko lang, pwede na to.
Esther, sarap.
Our rice over there.
Try it, no? It's good.
And we also have the chicken.
Ah, gusto mo mainit?
Ikaw, gusto mo?
Ayun, meron ako.
No, no. Ate, ikaw gusto mo chicken din? Ha?
No, I have this
Ah.
Barbecue.
And gusto ko pa siya mainit.
May nakita akong leeg. I like the leeg.
Hi!
Buti na lang sa lugar ni Lester may grocery dito.
Esther's barbecue. Pork barbecue.
Ay, tara. Mamaya balik tayo dito tayo.
Yummy.
Ako muna papatutuan ko.
Sabi niya, manyaman.
Ay, hindi ah.
Mm.
Oh, baka mahulog yan.
Yaman Kenny.
Manyaman. Ano na yan? Manyaman Kenny? Manyaman. Ano kasunod dun, Esther?
May Kenny Saguli.
Manyaman lang, di ba?
<laughs> Ilang alam mo kay Mami.
Tama ka, ano? May Kenny saguli. Ano ibig sabihin nun?
May Kenny Saguli. Hindi ko po alam.
Kenny, nanong buri mo?
Sandali lang.
Ano ba? Ano ba lahi? Iba-ibang.
Sandali lang.
Mekeni, halika dito.
Kapampangan pa din yun, Kenny.
Nanong buri mo? Anong gusto mo?
Ano gusto mo?
O, di palitan natin ng iba naman. Vamos a comer.
That's easier now.
Oh, di pa kayo kumakain.
Ha?
Hintay ka namin.
Oh, eto na.
Gusto ko pa init.
Tikiman na. Oh, yan, yun, yun.
Masarap.
Yun na nga, maglagay ka din.
Nananalo ba?
Mababagsakan sa'yo, eh.
Pinambibiling ko
Nananalo ba?
Kain na.
kasi.
Pa.
Nananalo ba?
Tikman nga.
Thank you daw po, kumain na daw po.
Oh, sino?
Tikman mo na.
Gusto ko yung may balat. Na ano
Yung
Na.
ko si Mayor eh.
Oh, tikman mo na. Oh, yeah?
Ikaw yung umuwi dito para matikman yung luto ng aking
Oh, okay. Ito. I taste it. It's good. Sabi ni Esther, manyaman. It's really good. Sarap. Masarap.
And this is delicious.
Mm-hmm.
And Eddie,
Mm. Thank you.
Delicious.
Sige na.
eto, manamit, namit,
Muchas gracias.
Mm.
Ilonggo.
Ay, ito yung tinatawag na to taste is to believe.
Huwag na kayo mag-Ilonggo, hindi naman kayo marunong eh.
<laughs> Sa Oman, pag nasa dagat kami, naalala ko may kamukha ko din.
Oh?
Si Jackie, isang ano yun, kengkoy dun yun.
Oh, yeah?
Nagka-crabbing kami.
Uh-huh.
Pero pagsalita niya kanina, halos pareho kayo ng boses nun eh.
Oh, really? Maliit din.
Oh, kain na, Earl.
Mm.
Ako ibig niya sabihin, hindi ikaw ate.
Ay, ganun ba yun?
Ano? Init-init na dito.
Halika na, kain na tayo.
Yan, no?
Halika na, kain na.
Upo ka na, upo na ate.
Okay naman siya kasi mainit.
Ang alin?
Yung barbecue.
Yung lasa lang hinahabol.
Oo.
Galing naman.
I get the, ano, I get rice.
Buti naman, nagustuhan nyo.
Masarap.
Eh, ito pa, isang putahe.
Asan si Very good.
Ang papatikman mo sa ano naman.
Sarap, ano?
Nasaan yung plato mo? Ito, pag nadilim, pwede na to eh.
Ay, teka po. Teka po. Big.
Mm.
Ano po?
Ikaw?
Ikaw.
Hinahanap yung leeg.
Oh, yeah?
Oo, sabi niya, where's the,
Mm.
Oh, mainit ah.
gusto daw yung ano.
Yung leeg.
Yan, luto na, no?
Yung daw masarap, ano,
Mm. Sige na.
Okay.
Kunin mo na yung isa. Tapos patay ang tangin ng iba. Baka kulang tayo. Iba, di pa kumakain dyan.
Mm-mm.
Manyaman mo. Kanino to?
O kaya na ito ng pinit-pinit ang ulam. Ate, do you want leg? Right there, it's ready.